Pong huling Dragon Bobo.
Balik na natin guys.
Bihira eh. Ay, yung huli na malaking bulig eh.
Oh, ito nga nang huli.
Sayang.
Walang hinuli.
Wala.
Yan. Patay tayo dyan.
Zero balance pero tama naman yung ball.
Ubus na sigarilyo. <laughs> Kakalimutan.
<laughs> Ikaw naman si Guerrillo, hindi ka nagsasalita, nalulunod ka na pala. Ay, kikibo.
Yung lighter. Papakanda nga po sa ano yung lighter.
<laughs> Ayan guys, yung screen natin oh. Tapos doon nandun po yung mga Dragon Bobo. Mukhang maraming huli rin oh. Gawa ng ano eh. Ayun po mga idol oh. May mga bula oh. Pag ganyan po mga bula na yan, ay. Isa lang po yan, marami pong isda yan. Bok Adrian oh.
Madumi tubig.
Ouch. Ayun oh.
Solo ko ngayon dyan. Wala kang kalaban.
Ayun po, may naglalambat po.
Kahapon pa ito wala rito.
Baka maubos mo na isda riyan.
Ayun si Bok.
Kahapon pa.
Kahapon solo ka lang din.
Sipag. Masipag po yun si Kolong-Kolong eh.
Mga namamaril na nandito kahapon.
Ayun guys oh. Kasi kadalasan po ng isda,
Talagas na yan. Ano nangyari?
lagi nasa dulo. Suso yung nahuli.
Wala na naman ah. Sabado pa naman ngayon.
Sabado eh. Pag Sabado po, marami pong order.
Sabado mahuli.
Ay mga idol oh.
Walang huli. Ha?
Nako.
Naku po.
Nako po. Nako.
Ano nangyari?
Iwanan na tayo mga idol.
Hindi tayo ng 4.8 ngayon.
Ayaw magpalagas ng tubig yung ano eh.
Sundan po natin siya. Kasi kadalasan po na isda ay nasa dulo na. Doon sila humihinga. Ay wala nga, hipon lang meron po ko.
Marami.
Daming hipon oh. Ayan guys.
Dami hipon.
Talagang kailangan na natin kulambo.
<laughs> Uwisit ako ng buhay, hindi na matuloy.
Ayun mga idol, ang tayong hipon oh.
Daming hipon.
Nakikita niyo po ba?
Eh.
Ayan oh.
Hindi naman sasagot ang buk, tinatanong mo eh.
Kaya nga, hindi tayo nakalive. <laughs>
<laughs>
Ayun guys oh.
Eh, kita na yan.
Ayan po.
Mga swahe pa, sarap nito.
Talagang kailangan na natin ng kulambo. Para hindi lamok eh.
<laughs>
Basta kapag ito lang huli, lamok. Ayun po si Kolong-Kolong, may nahuli na po mga idol. Naku! Malaki ba yan? Akala ko malaki eh. Naiiyit ko na eh. Wala pa. <laughs> Practice lang po pala.
Nagpa-practice lang. Kaya kinukulong niya na yan. Parang maliit, kitid mo na yan.
Ayan lang yung liit na yan eh.
Mahirap pa pag mahaba masyado.
Oh, nakakapagod pag solo ka lang, no?
Ano?
Kailangan talaga mga 50 lang para hindi gaanong pagod.
Papagawa tayo ng susunod. Abangan nyo mga idol, papagawa din tayo ng pante.
Pante.
Ang tatak po, Soen. Soen. Pinandaw niya yata. Huwag muna papandaw yung junior screen. Baka,
Hindi, sa uli yan.
ayun po. Sinala niya po.
Pare, sa uli na yung screen!
Basta pag si Master Jun ang lagay ng tali, nakasahan niya, napakatagal tanggalin.
<laughs> Guys, oh. Sarap niyan, no. Hipon suwahe.
Suwabe, ah. Ah, huli si Kolong-Kolong, lapad ng talapia mga idol, oh. Walang kamatayang talapia.
Kabila oh. Mahigit kalahating kilo sa piraso eh.
Ho?
Kapon.
Oo, doon sa kabila doon.
Nahuli niyo? Malaki?
Malalaki pa sa palad eh.
Oh, malalaki pa raw sa palad mga idol. Maganda mga...
Ba't di ka bumalik doon?
Inabot ako nung ama ni Tisoy. Abi sa po sa saan mo ba hinuli yan? Doon sa may malapit sa may pinagbakuan.
Talaga pong malaki. Sayang di na video yung walang kamatayang talapia.
Maganda ng mga tilapia doon sa kabila.
Oh? Yun po yung mga parang naka-lipstick ang uso nun. Matutulis. Yan guys, malalaman nyo pag may huli yan, no? Mapusag yung dulo na yan.
<clears throat> Wala rin yun.
Yan si Master Jun.
Ah, maambon, oh.
Inuulit ko po. Like and follow lang po, Jun Cruz.
Ayun. Thank you, guys.
Kung gusto niyo, share nyo na rin.
Pati kantin eh, pinapasok na pag...
<laughs> Nagulat na ako.
<laughs>
<laughs> Ba't ako nasa kantiner? <laughs>
Tuwa na yung mga babae.
Basta may maganda, papasukin namin.
Susunod na ito, nasa room na ito, baka magturo na ito sa BSU.
<laughs>
<laughs> Ayun po guys, ah. Panoorin niyo po yung mga vlog ni Master Jun. Shoutout po sa mga followers ni Master Jun Cruz.
Magaganda pa yung binibidyo niyan, saka mga sexy.
Ayun na po.
Yan natin pusod.
Puso ng bukatot.
Ala na naman, walang pumuputag.
<laughs> Lungkot.
Malungkot.
<laughs>
Pero huwag mawalan pag-asa.
Ay, may isang hipon naman.
Isang pusod pa lang naman yan eh.
Araw ng Sabado ngayon, eh, mahuli.
Kaya nga, oh. Don't forget, like and follow and share.
Naubos na yata natin, pare. Ha?
Inubos.
Si Kolong nanguhuli.
Naubos na yata yung bulig.
Ayun oh! May tumalon dito mga idol. Wait lang po kayo.
Saan? Yan. Baka sa labas yan.
Sa loob.
<laughs> Sa loob.
Sa loob yan, Master Jun. Guys, may tumalon dyan, oh. Hintay-hintay lang po kayo. Darating po tayo dyan.
<laughs> Wait lang.
Ilan po yung Dragon Bobo?
Nainip na yan, oh.
Oh, nainip na yung mga viewers natin eh.
Pare, oh.
Daming patay. Ay, oo nga.
Ay, maraming hipon. Boko. Talagang dapat yung kulambo matapad na.
Laki, oh. <laughs>
Ayun si Bok. Ayun po yung mga hipon, oh.
Oh, may luto pang hipon, no?
Tumatalon po yung mga hipon guys, oh. Wala na.
Dalawa lang.
Tayo nyo, yung kulambo. Maraming hipon tayo mahuli rin. Nilaban na po. Ayun na po, pinuntuan niya na po yung dulo. Ayun.
Wala pa rin pumusag.
Sinasabi ko sa inyo, walang pumusag.
Patay na tayo.
Walang huli mga idol. Malungkot.
Ang lupit.
Ay. Science. Pero meron pa oh. Dalawa pa yan eh.
Wala kahit isa.
Hindi, nasa dalawa yan. Baka nandito sa may gitna na yan ha. Ayun oh. Andyan yung malakas ng pusag eh oh. Doon pa oh. Ayun si Bok, pinandaw na po yung isang Dragon Bobo. Masamang balita po. Wala po tayong nahuli sa mga Dragon Bobo ng bulig eh. Pasensya na po sa mga may order na bulig. Sa palengke na lang muna tayo bumili. Ala oh. Cancel muna yung mga order nyo. Ala talaga oh. Kasi pag may huli, sisigaw po yan eh.
Saka tatalo.
Nakakagulat po kasi ito pag ano eh. Ala. Zero balance. Science.
Sarado kasi. Baka malaki pumupusag din.
Ayun na guys. Diyan nga yung kaninang may pumusag na malaki oh. Umaangat yung mga hipon oh. Ayun mga idol oh. Kasi pag angat pa lang ganyan mararamdaman mo na kasi lumalaban yung lambat na yun eh. Ala, tahimik si Master Jun. Mukhang ano.
Yo. Yeah!
Ay, zero.
<laughs> Sapaw. <laughs> Baka nandun sa kabila.
Ano nangyari sa'yo?
Teka.
Baka ano, bumalik.
<laughs> Baka nandito.
Umikot lang, umikot lang. Ayun na. Naku po. Dami pa naman may order. Mga 50 kilo yata ang bulig yung...
Kaya nga. Daming order eh.
Ala, talaga cancel po yung mga order nyo ngayon. Pasensya na ako kayo. Wala tayong mahuling bulig oh.
Ah, wala eh talaga.
Wala talaga.
Ito yun, hipon.
Ano nangyari? Sayang, sabi ko pa naman maraming huli to kasi gawa ng maraming bula eh no? Mali pala yung akala ko mga idol. Paano po yan? Lipat ulit tayo.
Eh, screen, eh, mukhang wala rin ito.
Ayan na si Bok.
Pangit eh tubig. May mga patay oh.
Kakamatay sila yun guys oh.
May tubig eh.
Hmm?
Tanggalin natin guys yung patay kasi kakatas eh. Lalong babaho eh tubig.
Mabaho.
Lagay natin sa tuyo.
Ayan guys oh. Pero pakiramdam ko Bok, may galaw yan eh.
Oo nga oh, meron to.
Ayun oh. Ayun guys oh.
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 Ayun oh, di ba?
Oh, lakas oh.
Ang laki ng arroyo. <laughs>
Panalo.
Oh, makapusag ka kala mo para kang bulig. As makape kay arroyo ah.
Oh, yung sa mahilig sa arroyo, ayan po.
Ayan, arroyo.
Meron pa po tayo dyan. Dyan, sure yan.
May patay ito, bok. Ay, nakalutang na yung patay.
Nakalutang yung mga patay, oh.
Oh.
Sure yan. Ang lakas ng pusag kanina eh. Kinapa ko eh.
Hindi nga.
Oo, oh, ayun oh. Di ba sa Ibok?
Oo nga, oh.
Marami yan. Ayan oh.
Ay, nakawala pa yung hipong malaki.
Tumalon pa yung malaking hipon oh.
Sayang.
Sayang.
Oh, ayun oh. Di ba? Arroyo na naman.
May hipong huli yung screen.
Hindi, dito galing sa ano.
Ah. <laughs>
Galing lahat.
Malaki pa yung nakatalon.
Taas. Taas tumalon.
Sayang.
Makapusag sa screen. Kala mo marami. Isa lang pala.
Ah, nagpapakawala pa yung ano, yung arroyo pagka naglundagan, sumasabay hipon.
Hmm? Ayun guys, lipat ulit tayo. Lakas makapege eh. Kung makagalaw kala mo. Malaking bulig.
Kagalo, kala mo, malaki magbulig.
Ayun na. Inangat na po. Oh, wala palang huli. Mabol pa ako. Yung pala nagas ako kanina. Kala ko kung ano na.
Kaya nilipat natin na screen, wala na pala.
Hmm? Ay, si Master Jun oh. Sumasampa na.
Pero kasi kalokohan.
Ayan na po mga idol. Binaba na po ni Master Jun. Eh, papandawin na po yung malaking screen oh.
Ano? Baka nandito lahat, pare.
Andyan yung malalaking bulig.
Nandito yun, no?
Matutuloy na po yung mga order nyo.
Gagalaw mo. Lakas ang galaw.
Oh, ayan oh. <laughs> Inuuga po ni Master Jun. Ayan na po, ayan na po. Inangat na po. Yung stick pa lang po yan ha.
Yan.
Ayan na, inangat na. Pinintahan na po mga idol.
Yeah.
Aya, ano?
Lakas ang galaw.
Nako po, zero.
Yeah.
Walang pusag.
Yeah.
Na. Ganda ng pagkakaumang eh, walang huli. Di patuloy tayo mga idol.
Ano nangyari? Ramdaman ko na din, no?
Ayan na po guys. Oh.
Gumagano na yung tubig, eh.
Ayan na po. Ayan na po. Inangatan ni Master Jun. Hinila na po yung pangharang. Nako, ayan na po mga idol.
Sabi natin.
Tinira ng tres.
Yo!
Pasok!
Oh!
Putang ina, ayun oh, gumagalaw na oh.
Oh! Oh, tinan mo, ah. Oh!
Ay, sinasabi ko sa iyo Master Jun. Ayan na pag-asa natin oh.
Oh! Oh! Oh!
Ayan na naman po, baka tamaan ka.
Oh!
Ayan na, nako.
Oh, dami nito.
Ako na eh.
Oh!
Oh, ganda na. Ay! Arroyo na naman ang lintik ang puta.
<laughs> Daming arroyo.
<laughs> Arroyo. Ayan guys, oh, puro arroyo.
Ay, may isang ano.
Puro, ay may isang tunay.
Ayan na po.
Ganda ng galaw.
Naunahan kasi ng arroyo, pero pag naunahan ng Tagalog yan, ako. Sure, puro Tagalog yan.
Yung pangalawang screen.
Eto, for Tagalog na to.
Pandaw na ng pandaw. Inangat na naman po mga idol oh. Para mahirapan ipapandaw, kailangan nakasagad na sagad.
Yeah.
Nako, ayun na po. Mukhang ano.
Yeah.
Ano nga, wala naman gumagalaw.
Mukhang wala. Nako, lugi.
Sero, sero.
Sarado eh. Oh.
Ay, my goodness. Lugi ang pandaw.
Isa na lang, bobo na lang.
Saan ba yung sulubi doon?
Diyan sa unahan.
Dragon Bobo na lang po, last na po yun. Tapos, uuwian na naman po. Tapos na naman po ang Sabado natin.
Oh, na.
Sa pagpandaw.
Sabadong maraming huli.
Huli. Ayun siya guys. Oh. Huli na po yan. Abangan na lang po natin din eh. Ayan na po, inangat na naman po ang huling Dragon Bobo. Kaso tahimik si Master Jun. Mukhang walang kaingay-ingay ah. Yung ibon lang ang maingay, saka ako. <laughs> Ayun na po. Wala yata.
Malungkot pa rin.
Malungkot ah.
Yo. Meron.
Meron.
Oo. Oh.
Meron daw ayun oh.
Oh, ha?
Malungkot pa rin.
Nasa dulo.
Dalawa oh.
Ako na po sinabi.
Magsyota.
Magjowa po. Oh. Galing eh. Kita paano na minaligaw na bulig.
Hmm.
Yan lang po yung nakahuli ng bulig oh. Ayun guys oh.
Konting lakad lang yun.
Ang kagandahan dyan kung ano, kung may magdo-donate na ano, Jun.
Dito na saan?
<clears throat> Bangka.
Hindi tayo dadaan.
Oo.
<laughs>
Ang tayo mo. <laughs> Sukang yan.
Meron nga dyan may bangka para suwabe-suwabe no. Saglit na saglit lang yan.
Walang pupunod.
Ayun guys oh. Pinagtulungan na po ng dalawa. Yun naman po sa akin, puro bulig po yun.
Puno. <laughs>
Puno ng bulig.
Kaya mainam po na, oh, napakalaking tulong. Sino kaya magdo-donate ng bangka rin eh, oh. Hanapin nyo lang po si John Cruz, saka si Bok Adrian.
Naalala. Naalala, may magdodonate nito.
Ah.
Bangkang papel.
<laughs> Ay, pumupusag ah.
Nagpusig.
Kala nyo maraming laman ah. Puro tubig lang laman yan. Hindi, may ilan naman po tayong huli.
Ano, tapos may mga pitas pang ganito.
Ayun guys.
Ay kasi isang screen na yun, harang na rito yun.
Ayun na po. Malapit na po sa dulo mga idol.
Mabigat.
Pininahan na po. Mabigat daw. Bok, abangan mo na Bok. Baka malalaki yan.
Ang bigat ang...
Ang itlog. <laughs>
<laughs>
Yung pala po mabigat. Mabigat po itlog. Ang bigat pala ng dulo.
May hipon, no? Luto na.
Ay guys, so paano po? Dito na lang po tayo matatapos.
Hindi naman nakasiro. Nakadalawang putakit na.
Maraming salamat po sa inyo. Ay goodness. Walang huli. Ay may huli naman po. Kukonti.